So ayun mga tol, no? Kuya Marvz is back. Ayun, may nag-comment kasi sa atin at sasagutin natin yung comment niya. Dahil, ayun nga, may nagsasabi siya na bakit hindi daw ako nag-pro. Kagaya nila Charly Suarez at ni Eumir Marcial. So ayun, nasa inyo naman niyan o nasa amin na kung gusto namin mag-pro, gusto namin mag ibang kategory na dyan sa professional. Magkaiba kasi yung kategory namin sa amateur at saka sa professional. Yes, although maraming pira sa pro pag maging world champion ka. Hindi naman lahat kasi may ibang promoter naman o manager na nag-provide o nagbibigay sa mga professional boxing. Kasi kung gusto kong mag-pro, matagal na, since two thousand twelve pa siguro kung nahikayat akong mag-pro. So, ayun, uh, nag-decide ako na puntahan ko muna yung national team at itry ko yung training doon at mahasa pa ang aking skill sa boxing. Kaya hindi ako nag-pro. Although dito sa national team, yes, malaking karangalan ang magiging member sa national team dahil yung laro namin dito is international. Kaya ayun, bukod sa international yung laro namin, may tinatanggap kaming monthly allowance dito sa P S C o Philippine Sports Commission. Kaya yung mga amateur dito, kahit mga bata pa, ah, nagpupursige talaga na makapaglaro abroad dahil ah, ayun, may bukod sa allowance dito, may extra allowance pa. At kapag makapag-medal man siya abroad, may ibibigay ng incentive sa P S C o sa barangay o sa mayors nyo. Kaya ayun, malaking karangalan talaga na naging member ako sa national team at nagpapasalamat ako sa A B A P at sa P S C, Philippine Sports Commission, and also the A B A P who provide the uh, mga gamit, mga pagkain namin dito kasi libre lahat. At bukod doon, may I D kaming twenty percent discount. Kunti lang nakakaalam niyan, pero kami mga national team, lahat ng member ng Philippine Sports Commission ay may discount sa mga establishment na mga uh, tawag nito, yung mga qualified lang doon sa I D namin. Kaya malaki talaga yung biyaya na makukuha mo dito, lalo na kapag makalaro ka international at mga malaking tournament. Yung talaga yung pinaka-the best, ang makapaglaro ka sa mga major tournament kagaya ng SEA Games, Asian Games, World at SEA Games, at itong Olympic ang pinakamataas. Kung nakikita nyo sa mga medalist natin sa Olympic dyan, sina Carlo Paalam, Nesthy Petecio, at si Eumir Marcial at si Aira Villegas, di ba? Kung gaano kalaki ang binibigay nilang mga uh, incentive sa Pilipinas at di pa kasama doon yung mga private sector na nag-sponsor sa kanila. So dito talaga, like sa sinasabi ng coach namin, magiging milyonaryo ka a year kasi maraming larong turna, maraming laro na malaki every year. Kaya ayun, hindi muna ako mag-pro at uh, wala na din akong balak na mag-pro dahil dito sa national team, uh, nakagawa ako ng pangalan ko sa lugar namin at and also sa Philippine Sports Commission. Uh, nagkapangalan ako at nakilala ako, hindi lahat pero sa barala <laughs> sa barangay namin, uh, nakikilala talaga ako as a boxer. Kaya laking pasalamat ko na andito ako ngayon sa national team. At siyempre sa mga taong nangangarap na maging national team, sipagan nyo lang at huwag mawala ng pag-asa. Ika nga, lagi kong sinasabi yan. Araw-araw may pag-asa. Uh, magsikap lang tayo dahil ako nag, uh, yun din yung motivation ko sa sarili na magsikap. Kasi balang araw o hindi, araw-araw lagi tayong nasa baba. Araw-araw umiikot yung buhay. Araw-araw panibagong buhay. Araw-araw panibagong training, panibagong masaksiyan, panibagong ensayo. Yun yung ano natin. Kaya kahit ako active rest, ayan, hindi nawawala yung exercise natin, ehersisyo sa sarili. Dahil para sa atin din yun. Ayan oh, maraming salamat sa mga nag-congratulate sa aking in-upload na video. At hopefully, mag twenty-eight K na tayo. So, keep follow my Facebook page. At sa mga nagano dyan, nabago nating name ng Facebook. Kaya, ayun, maraming salamat. And God bless po sa lahat. Merry Christmas and advance Happy New Year.